Ito po yung mga sinasabi ni Cherry White sa kanyang mga naramdaman ngayon. Pakinggan natin.
Yan nga, sabi ko, sige, iiyak mo lang kasi ako ubos na. Yung mahirap eh, yung mahal mo pa, gusto mo pa, pero hindi na kaya ng puso mo. Yung ang laki ng tiwala mo, tapos biglang may malalaman kang may ganun pala, no? Na hindi mo ina-expect sa partner mo.
Sana magkakasundo ulit tong dalawa to. Si Boy Tapang ngayon nasa Thailand po. Uh, inililibang yung sarili para makapag-move on. Hindi natin alam kung talaga magkatuluyan sila magkahiwalay. Ito po yung video na sa Thailand sila. Uh, inuutosan ni inuutosan ni inuutosan ni inuutosan ni Bad Boy ng Cebu si Boy Tapang na kilalanin yung magandang babae na to. Yan po ang ipapakita ko sa inyo. So tara, panoorin natin o pakinggan natin mga <laughs> sinasabi nila dito.
Di ba wala kang jowa po?
Apo, lapi, lapitan mo na, par.
Ha?
Wala ka, wala na ka naman jowa. Lapitan mo na.
Hindi na kaya bang jowa yan, inaantay na. Baka masutok pa tayo dun eh.
Akala ko matapang ka. Di, lapitan mo na, di ba?
Lapitan mo na kasi. Lakas yung mag-utos sa kayo na lang.
Lapitan mo na, di ba?
Lapitan mo na. Oo, kalma lang, kalma lang.
Di ba pangarap mo? Baka diyan ka sumuswerte.
Ah, pero, uy, Lapitan mo na.
Lapitan mo na, par.
Baka suplada yun eh.
Akala ko matapang ka. Kan?
Ay, baka may jowa eh.
Lapitan mo na. Hindi, wala na yun. Kaya nga, try mo lang.
Anong gawin? An anong gawin?
Ikaw na.
Ito, kinukulit ni Bad Boy ng Cebu at yung kaibigan nila na lapitan talaga ni Boy Tapang yung babae at kilalanin. Kinukulit niyan si Boy Tapang para lumapit. Ayan, napilitan lang yan, oh. Pilitan kinakabahan yan. Tara, pakinggan natin kung anong pag-usapan nilang dalawa nito paglapit niya. Ayan, natatakot pa si Boy Tapang, oh. Kinakabahan yan. Parang ayaw na lumapit, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Yan, oh. Pero mapilitan at lalapit yan, lalapit.
Hello. Kana Junior. Uh, by the way, we're making a video. My my friends uh, challenged me to talk to you. By the way, uh, I'm Ronnie. Kinakabahan ako, wait lang. Um, by the way, what's your, what's your blood? I mean, what's your bloodline?
Um, I'm half Filipino, half British.
Ah, pinapahirapan daw na tumuturo na ilong ko sa... Marunong pala magtagalog. So, marunong ka magtagalog.
Marunong naman.
Oh, marunong pala ito magtagalog. So, magkaintindihan pala tayo nito eh.
Oo, syempre, syempre. Kumain ka na ba?
Natanong ako, kumain ako. Para nabubusog na ako, nakikita kita. <laughs>
Oo, talaga ba? <laughs> Oh, sige, sige.
Ano, mag-order tayo. Ano ba yung gusto mo? Coffee, foods, or ako? <laughs>
Kasama ka pala sa choices, ah.
Ah, none of the above. <laughs> Um, ano pala yung ginagawa mo, ginagawa mo dito? Ba't ka na...
Wala, galing kasi akong airport. So ngayon, wala. Gumala-gala lang ako dito.
Buti hindi ka, buti hindi ka suplada, no?
Hindi naman, hindi naman. Mukha lang.
Pero ang ganda ng ano, ang ganda ng ano mo, ang ganda ng mata mo.
Uy, parang lalim ng tingin. <laughs>
Pero ang ganda ng ilong mo, no?
Oo.
Mana sa papa mo.
Hindi. Ah, uh, sa daddy ko, sa daddy ko.
<laughs> Naano ako sa'yo? Thank you. Thank you po.
Tanong ko lang ako sa'yo.
Mm.
Okay lang ba magtanong?
Oo naman.
Naman jowa. Ay, kaya naman magtanong na gano'n. <laughs>
Wala naman, wala naman.
Wala kang jowa. Ay, sa, sa ganyang, sa ganyang ganda mo, wala kang jowa.
Wala naman. Ano, focus mainly ako sa school, tapos sa showbiz.
Hmm, ano pala? Ano pala ginagawa mo sa buhay?
Ah, showbiz! Nag-Star Magic. Launch ko lang.
Artista pala to eh. Sana all, oh.
Kaka-launch ko lang sa Star Magic.
Bagay din sa kanya, di ba, na mag-artista kasi ang ganda niya eh.
Pinubola mo talaga ako, ah.
Hindi.
<laughs>
So wala pala magagalit sa'yo.
Wala naman.
Pwede bang hingin ko yung Facebook mo or Instagram? Saan ka active? Saan ka ba, saan ka ba active?
Ah, I G, I G, Instagram.
Or lahat? How about, how about Facebook?
Facebook din.
Ay, Facebook ka?
Oo naman.
Walang kunin ko yung Facebook mo.
Pwede naman. Magkakaibigan na tayo eh. <laughs> Ayan.
Yun na, thank you ah.
Mm, no problem. Nice to meet you.
Nice to meet you ah.
Nice to meet you. I'll see you soon.